And it's possible to know everything that is true and yet you are still wrong. Are you following? Now, I'm not saying huwag kayong mag-aral. Importante pong mag-aral ng salita ng Diyos, ng pananampalataya na meron tayo. Dahil dyan nakabase kung ano yung emosyon natin at gagawin natin sa buhay. Sa Biblia, nakalagay kung ano ba ang tingin natin sa Diyos at paano natin siya sasambahin. Pero mga kapatid sa Panginoon, makinig ho kayong mabuti. Pag dumating na sa pagkakataon, feeling mo sobrang dami mong alam to the point that you have you already have the right to look down on someone, then hindi mo pa talaga alam kung ano yung dapat mong malaman. Kasi ang sabi dito ng Diyos o ni Pablo sa verse three, tingnan niyo ho. But if anyone loves God, he is known by Him. Pwede ba basahin natin sabay-sabay? But if anyone loves God, he is known by Him. Anong sinasabi dito? Hindi sinasabi ni Apostol Pablo na ang tunay na espiritual na tao yung maraming alam sa buhay o sa Biblia. Pero ang sinasabi dito ni Pablo, yung ina-acknowledge ng Diyos ay yung taong mahal siya. Yes, positionally, by God's grace, we love because He first loved us. But ano ba talaga ang tunay na pamantayan ng pag-ibig ng isang tao sa Diyos? And you know, I'm so passionate about this because there are a lot of people, especially online, they are pro- professing, telling that they are really love God, and yet their actions do not match what they are saying. Dahil pag Kristiyano ka na, wala ka nang dapat patunayan. Kumpleto ang pagmamahal sa iyo ng Diyos. Kaya nga dito, ang sinasabi ni Apostol Pablo, kung, kung hukayin mo maigi, ang tunay na sukatan ng pag-ibig mo sa Diyos, hindi lang yung emotions, hindi lang yung alam mo sa Biblia, o kung paano ka tumayo sa katotohanan, pero kung paano mo mahalin yung mga tao sa paligid mo.